Magandang araw po sa inyong lahat. So nakaraos na ng maluwalhati ang ating pagdiriwang ng ikatlong taong pagkawala ng inay. Ngayon, ang aking mga kapatid na babae ay lalaban ng maritesan sa aming barangay na kinalakhan, ang barangay komunal. So huwag kayo magkakakalas, sama kayo.
Hi, number one Marites here.
Hello, number two. <laughs>
Number three.
Mapapalaban sila sa mga kapatid ko. Talagang ilalaban ko talaga itong mga ito ng pustahan. <laughs>
Pareho pa silang walang ngipin ni ano.
Ayan.
Ni
Pero ihahatid ko lang po sila doon at tayo uuwi na. Kasi meron pa po akong iba-vlog. Ikikwento ko sa inyo yung ating kung bakit kailangan natin ng quotation, saan natin gagamitin yun, at kailan tayo magpapa, ang tawag dito? Magpapa-procedure, magpapa-laparoscopy. At laparoscopy nga ba ang ating dadaanan? So abangan niyo, sama siyempre kayo hanggang mamaya.
Nasa tulay na yun.
Eh, kasi liblib ako.
At sira. At saka sira.
Ay, ngayon maganda na.
Wala na yata.
Wala na, wala na yung tulay din eh.
Wala na yung tulay.
Wala na.
Wala na. Parang ito na yata yun. Ayan. Kasi napapag-usapan namin yung mga dati na nilalakad namin itong habang ito papunta ro sa kanto doon. Para lang makapanood ng T V, makat makatulog kami doon sa aming tiyahin. <laughs> Kasama, bit-bit-bit-bit kami ng inay, kaming maliliit. Ang sarap balikan ng mga nakaraan. Sigurado marami mababalikan ng mga kapatid kong are. At mga, nako, mga marites din yung daratnan nila doon. Naka-ready na actually, kanina pa doon naghahanda.
Ay, over, overnight.
Tapos mag-overnight pa sila.
Overnight.
<laughs>
Marami mapapagchismisan.
Nako. Ayan. So malapit
Kaya lang suma...
Yung mga nakaraan.
tayo sa welcome ng komunal. Lahat kami ay dito nagtapos. Ako lang hindi nagtapos ng grade six dito. Pero lahat, uh, lahat pala sila.
Lahat kami dito nagtapos.
Ako lang ang medyo inilipat ng Adriatico kasi parang pabaya na kami nun. Ay bakit nasa bayan na kami nun si, si Mel din nagtapos pa rito sa elementarya?
Hindi. Diyan ako nakapag-elementary. Ah, diyan ako graduate ng elementary.
Ay ba't ako hindi?
Ikaw, kaya ka kasi inilipat dahil naimbierna ka.
Adriatico. Ay ito na. Sandali, sandali ha. Ayan na, simula ng komunal. Ayan.
Bakit nag-ender na?
Ayan.
Oo.
So yun, parang inilipat nga ako ng Inedo kasi parang hindi nagugustuhan yung ranking.
Nagkakadayaan na.
Parang ganun, nilalaban niya ako ng bongga.
Oo, parang gano'n. Yung parang ano, ka,
<laughs> Parang first honor ako ng grade one to grade five, yung grade six, parang iba na ang nagiging takbo. So parang feeling niya may politika or something like that.
oo, parang,
Yun may feel ko lang. Wala naman sinabing inay.
oo.
So yun. Di ko alam kung yun talaga ang dahilan, pero sa ibang sa bayan ako nagtapos ng grade six.
Oo, sa Adriatico ka nag-graduate eh. Sa Adriatico ka nag-graduate.
Oo, so lahat kayo din eh.
Oo.
Ang T V Christy ay sa inay.
Ako ay first, ako ay
Ano ka sa inay nun? Nung grade one nun. Ang inay po ay grade one teacher namin. Lahat kami.
Uh, first honor ako.
First honor ka. Ate Malin ka, oh?
First honor.
Meldy?
second honor.
First honor.
Nag-graduate ako first honor din ha. Hindi na kina teacher ko.
Ah, valedictorian ka na?
Oo.
Maganda rin may kwento yung pagka first
Valedictorian.
Oh.
honor ko.
Valedictorian po siya ng ano. Pwede ka kuning speaker dito.
Ay, no. Wow, ikaw ate.
Sino?
Valedictorian ka rin nung
Salutatorian niya?
Hindi.
Swiss rin ang ano, valedictorian.
Hindi ito kwento ko. Yung pagka first honor ko, nakapanutok ang tatay.
Tatay pala rin nakikipagsuntukan pag may mga honor-honor.
Ay, dahil ano, valedictorian kayo pareho.
<laughs>
Ah, di ako yung first honor.
Oo.
Ah,
Ay, ako naman ay first honorable mention lang.
Wow. So, Ate Christy rin maging honor para may nakalaban na isang pamilya, sinun- nakapagsuntukan doon sa ama.
Oo.
oo.
Ang Ate Malin pala, ganun din pala.
Tatay ko.
Nakipag... Same din, same din na ama ang nakasuntukan ng tatay.
Unang-una ako kasi panganay ako.
Oo.
Oo.
Ah, same din na angkan. <laughs> Huwag niyo na lang sasabihin kung anong angkan, okay?
Huwag na sabihin.
<laughs> At baka naman tayo habulin ng taga din mamaya.
Sabi daw eh,
Ay,
Ibang iba na rin sa amin komundal dati. Lagi na ako nakakapasyal dito pero parang first time ni Meldy after.
eight years?
Ano punta ka na dito mga twenty sixteen, ganon.
Oo, parang ganun.
Ah, okay, okay. So si Ate Malin, kailan lang? Sinasama ko pag may mga pestahan dito. Si Ate Christy, mga siguro mga two years ago lang. So ito po ang school.
Hindi, kasama ko siya.
Diyan kami lahat pumasok at nag-grade one teacher na dyan ang inay. Ayan, Filemon Samaco Memorial School. So doon tayo sa bandaron.
Ay, ang napakaganda nun.
Ito po, lagi ko sinasabi sa inyo, yung kantong yan ay amin. So yan ay naibenta na.
yan na ano.
Ayan, nalaman na lang namin ay wala na. Ayan, sayang, ganda.
Huwag nang alalahanin.
Kantong-kanto. So wag na raw alalahanin. So ihatid ko lang po sila dito kay tita at yung mga ch...
Ano yung kina Perez? Ano kina Missus Perez?
Mm-mm.
Wala na rin, hindi na rin kanila yan, ate.
Wala na rin. Hindi na rin kanila.
Ibenta na rin.
Ayun doon tayo tutoy sa may tricycle at naghihintay na doon ang mga chismosa. <laughs> Naghihintay na rin mga marites.
Diyan ba ga? Dito na ano?
Ayan. Actually, wala naman chismosa sa kanila. Makikipagchismisan lang sila. Yun.
Ah.
Let's go.
<laughs> Naghihintay na. Mga kaibigan natin, chismosa number one ay waiting. <laughs> Ayan. O, diba?
Ayan na. Ako po si Marlene, nagdadalaga dahil ako po ay nabalo.
Channel okay, chismosa number one, anong iyong mensahe? <laughs> Ay, oo nga eh. Nako. Balitang-balita na agad din sa sasakyan ang iyong kinakasangkot na kontrobersya. Okay, sa pagkikwentuhan po nila mamaya yan.
Okay. I can, I, I wait.
<laughs> At, okay. Pwede ba sa isang sentence paliwanag mo kung anong kaso?
Ano na rin pinto ko?
Pinagpalit daw ako.
Ay! <laughs> So malalaman po natin mamaya yan.
Ay sabi naman, sabi naman ng aking apo, ang pangit mo, mas maganda ang Lola Marlene ko.
Talaga, hindi totoo nga, yes or no?
Oh. Yes!
Ay! Ayan na sila.
Ay, ay patay nga ang kuryente.
Hello, Edna.
May mga tanim na si Edna.
Oh, meron man din. Eh, ano nangyari?
Oh, ay nako, inani pinagmamalaki niya ang kanyang mga talong.
Ay, wala na.
Ninakaw dahil nawalang kuryente. <laughs>
So, ikaw ay nanakawan ng gulay, ikaw na may nanakawan ng...
Asawa.
Jowa!
Ah!
Ito ng aking asawa eh. Pag nakikita mga pamangkin eh, jowa ko.
Talaga?
Totoo.
Ay, sino ang girl lash?
Sabi sa akin, nakain ang lola mo, twelve thirty.
<laughs> Super chismosa ako. Oh, tanong natin.
Marlene, andyan na si Mabel. Ay, bakit?
Ah.
Ganyan ang salita ko. Ay, dito na ikaw titira. Ay, p*** na ano dito titira?
Sa'yo titira yung babae?
Yes! Sa akin dinala!
Aba, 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 aba.
At sinabihan pa ako, pakikisamahan mo.
Sabi ni Glenn, ano ga parang kaingay ng babae kaingay.
Ah? Aba, aba, aba. Opa!
Ay, ano ka yun?
Yun?
Totoo yun?
Yes! Totoo nga!
Sabi,
Tapos eh, di ako eh, nagpahinga na na. Kung masakit ang ulo ko, ako hiniga, ano.
nagugulat din ako eh. Sabi ko, hindi ka pagalit ng lagay na yan.
Kinatok ang kwarto. Marlene?
Ay, may pasok! Habol eh.
Pahingi ng pera, pahingi pamasahe. Wag, datong! Binigyan ko dalawang daan libo, dalawang daan piso.
Ay, sabi, papasok kayo pa!
Sabi ko, oh, ito ang A T M, baka kailangan ng A T M.
Mamaya kayo pag...
I-hotel mo yan. P*** mo yan, i-hotel mo. Huwag mo yung dadalhin dito.
Makakala ng mga kapitbahay kayo nag-aaway.
Ay, bakit nagdala ng girl sa iyo ng harap-harap ang ganon?
Dadalhin pa lang, sinundo sa pier.
Ay, sus ko po.
Ay, pasok kayo pa.
Sabi ko, yan ang iyong katawag lagi na lablab eh. Hindi, hindi. Huwag mo ako kutain, hindi ako kuto.
Paabala, paabala po, paabala po.
Kala ko nasa mga pamangkin mo. Kala ko dito mga pamangkin mo.
Ha?
Kasama.
Hindi, pamangkin.
Ay, sabi niya, oh, sa post, hindi kasama yung mga pamangkin.
Wow.
Ah?
Oh,
Mini pool.
Ito ang bahay mo, Eds? Hindi.
doon pa ang kay Edna sa kabila.
Oh.
Oo, oh, bongga rin yung kay Edna.
Ha?
Wow, kalaki-laki.
Nakarating ka na din doon kina Edna? Ito is
Oh, minsan bisita niya si Jason Francisco.
Yan!
Kalaki ah. Tayo mag-ilaw, madilim ang aking mata.
Ay, ang mga tsinelas.
Ang laki eh! Alam mo laki ng bahay na are?
Unti-unti na ang ginagawa at Kay, kay Ate Tita ito.
Laki.
Kay Joy.
Sa anak, sa panganay niya.
Sa anak ni Merlin,
Yung panganay.
Anak niya, Ate Tita.
Merlin Briones. Anak ni Merlin yung lalaki.
Anak niya, Ate Tita.
Anak ni Merlin na naging, si Merlin na naging balae ni tita.
Anak ni tita ang babae.
Kaso,
Ang lalaki ang kay...
Ah, anak ni...
Ah, o, di, kay babae, kay tita.
Babae kay tita.
Sabay mo na. Ang mga slipper niya yan.
Kay babae kay tita.
Oo. Ang luwang ano.
Sabi ko, ay, sabi ko, eh,
Hoy, hindi na, hindi ako nakapagubad na sapatos.
Wala ngayon.
wag mo, sa bahay ko. Sabi baga eh, bakit yun naman bahay sa personas conjugal?
Nakakapala. Dito sa Pilipinas, nakakapala ng ano.
At bakit naging conjugal? Ang title nun ay sa tatay ko, minana ko yun. Ang bahay na yun akin, hindi yun iyo. Sabi ko gayon, aba, doon pa dadalhin?
Grabe naman yun.
Hindi.
Grabe.
Hindi siya lasing, hindi siya nakainom or what?
Nga.
I-reserve ko sa inyo.
Ano ba yun?
Ninakaw! Nag-brown out. Di walang C C T V.
Kailan nag-brown out?
Walang C C T V kasi eh.
Lagi.
Pagka ano, brown out.
Nakaw yung talong.
Hindi ninakaw.
Baka may kalabasa pa natitira.
Ay, in love, in love.
Sitaw!
Hindi ko makilala.
Ah, sitaw. Ay, naku, masarap yan.
Ang pinagsimal ano na sila eh, kachikahan ever, yung bagang, ah, uh, anong tawag doon?
Sitaw. Papaihi muna, sandali lang. Iihi muna. Dito matutulog paggabi. Dito tayo matulog.
Yung sa music, anong tawag doon?
Matutulog kayo dito.
Uy, is, ikaw wala kang kasama doon sa inyo.
Star Maker. Oh. Yung sa
Wala.
Ay, di doon tayo sa inyo.
Facebook, doon nag-start. Gusto niyo doon, doon nag-start.
Meron ko doon din.
Ah, ay, saan ka naman nagkita ng
Sa ilog.
Si Marisa eh.
bigla na lang dumating eh.
Teka, may message.
Ah, di kaya ano, kinau, alam mo kung
Ah, oh, si Vanessa, oo.
Ang kinakalkal mo dyan?
paano nagkahiwalay? Oh.
Yung parang pambit.
Kinausap ni Lisa, tinawagan ni Lisa.
Doon na daw ang may swimming pool sa Pilipinas.
Dahil ang Roy, ang pakilala yata ay mayaman.
Sa ulo. May message mamaya.
Ang una ipinost ni Roy, bahay ni Lisa.
Paihi mo.
Padalwa, bahay sa Personas. Patlo, pa sunod na araw, ang ipinost ni Roy sa Personas, yung bahay ko dun dalawang maliit, isinama yung aking sasakyang adventure na luma. Adi, mayaman ang dating.
Oh, may adventure.
At tapos sumunod pa, ay dun daw siya, doon daw niya itira.
Ay! Meron pa lang.
Meron pala si tita.
Sa...
Talaga may inihanda.
Sa bahay sa Pilipinas.
Nako, sila rin lang mga malanagan at ako'y bawal sa akin.
Darlene, pakialis naman muna na rin.
Ano sila?
Nagluto kayo ng tanghalian na. Kakain na kayo tanghalian?
Yung mami nila is co-teacher din ng inay.
Hindi pa rin kayo nagtatanghalian.
Di ba?
Uh, kapitbahay talaga namin sila noon.
Oo. Sila yung katabi natin.
Tita!
Oo, Mandi.
Tita, hindi sila natanghalian. Nagluto kayo ng tanghalian. May tanghalian dyan.
Ay, sarap, sarap niya.
May tanghalian.
Ha?
May tanghalian handa sa inyo.
Marindit!
Ano kayo pwedeng mapanood ng bala na? Pwedeng mapanood ito ng publiko, Mare?
Oo, pwede naman damdaman.
<laughs> Pwedeng mapanood ito ng publiko itong siniwalat mong kontrobersya?
Oo naman.
Wow! <laughs>
Tapos ganito pa. Sabi ngayon ng aking mga brother, okay.
Nakakatuwa itong mga to. Ano?
Panik ang madiraso. Dahil nawawala nga ang Roy.
Konti lang.
Alam na may kasamang
Kutsinta.
Oo.
babae.
Pwede siguro sa akin na rin.
Ay, alam na may pera at dala ang A T M. Binigay ko A T M.
Yun. Okay.
Marlene. Mar hindi, nakaupo pa ka. Marlene, dadating dito si Mami. Ay, bakit?
Ay!
Oo, la.
Ay, ano kaya, ano? Ay, dito na ikaw titira.
Para tumigil. Pakainin mo muna.
Sino sabi sa'yo?
Ayan, o tatayo na yan.
Yun ang laglag mo tinatawag, ano? Hindi, hindi.
Ay, paano ginawa mo? Nung nakatindig ka?
Sabi ko ganyan, hindi ba? Hindi, hindi ano. Putang ina ka akong yan.
Ay, ay! Na, nakatayo ka na ng lagay na yan, Mare? <laughs>
Nawala ang bak ang nawala ang bakya, kaya maliit.
Ang tangkad mo rin, Anet. Okay, go!
Oh, tapos sabi sa akin eh, ay ano eh, dito na ikaw. Ay hindi! Doon kayo, lumayas kayo! Anong kailangan nyo? Sabi ganyan, mag-hotel kayo, mag-hotel kayo! Ah, pasok ang lola mo sa kwarto, hindi na tuloy pagkain. Pagdating ko sa kwarto eh, Marlene, Marlene, tingin pera, wala akong pamasahe.
Diba? <laughs>
Susundo ko ng babae sa akin ang hingi ng pamasahe! Ang lola mo, give naman ng two hundred.
Tawagan natin sila Puro at makatikim ng pansit.
Mag-hotel kayo, mag-hotel kayo, huwag mo yung dadalhin dito. Sabi iyo.
Matagal pa yun, oh.
Sabi sa akin, ano pakikisamahan mo?
Mahabang maritesan yan, oy. Maniwala kayo.
Ano nga, pakikisamahan mo? Sabi ko, tinola.
Eh, sotanghon.
Tinola.
Sotanghon.
Manok. Uy, Meldy, tayo may limang taon din nagkikita, no?
Sotanghon yan.
Uy, alam mo nung gabi?
Kami ni Edna, matagal.
Oo, matagal.
Nakita ko si ano, nakita...
Kailan tayo nagkita?
Lalo na ito.
Oo.
Oh, nung kami nagkita. Tanghon.
Tinola.
Tinola.
Sotanghon.
Manok. Uy, Meldy, tayo may limang taon din nagkikita, no?
Sotanghon yan.
Uy, alam mo nung gabi?
Kami ni Edna, matagal.
Oo, matagal.
Nakita ko si ano, nakita...
Kailan tayo nagkita?
Lalo na ito.
Oo.
Oh, nung kami nagkita. Ilang...
Bago ako nagkaki, ang tagal na.
Pero parang ang pinag-iingusan natin noon, nung ng Ines at ng Ilagan, yung kay Mito sa gitna, ano? <laughs> Kung kaya parang ikaw amin yan, parang inyo rin, ano? Oo.
Balimbing!
Parang hindi malaman kung sino may-ari.
Oo.
Oo.
Oo, ito sa gitna.
<laughs>
Unahan sa pagsungkit ng pag nag-violet ng konti, unahan.
Ako ginagawa ko, napunta ako sa bubong ng nangunguha ako ng
Oo na, na, oo. Ako rin, hindi rin, oo.
Ate Tita.
balimbing.
Oh, di malala.
Kaya may pitas-pitas ako.
Oo.
Ay pag nakita ko ni Madam, hoy!
<laughs>
Ano ko? Tatakbo na naman ako doon sa taas.
Oo.
Kung saan humapa yung sanga, kanya.
Puro lang na lang kay Tita Pinoy.
<laughs> Pag lumapit sa aming, ano, sa aming yero, ay di amin.
Kasama kayo.
<laughs> May bago tayong, ano, on-call na driver, ayun.
Tita.
Nakaw kami Nagaruti ako ng
Ah, diba?
Dapat siya sasakay, magta-tricycle yan. Ay nagkataon marunong pala mag-drive ng kotse. Ay di go, baba siya ng tricycle niya. Ay di inetid na niya kami. Sinervice na niya kami ngayon. Day one niya ngayon. <laughs> So tatlo na yung ating on-call. Okay, lalakad na kami. Good luck sa inyong huntahan. Siguradong epic ang, ang huntahan ng mga yan. Pasamantala, sama muna kayo sa bahay at yun, pag-uusapan na natin kung ano baga ang uh, mga kwento tungkol sa aking uh, naka, naka, ano na, nakaambang pagpapaopera o pagpapa-procedure. Mamaya ko sasabihin ko kailan. Let's go. Ay, okay. So pagchismisan na natin ngayon ang ating nakaambang operasyon na basically ay tinatawag na procedure dahil hindi naman tayo bibiyakin. Tayo po ay uh, mag-undergo ng laparoscopy. Ito raw po yung madalian lang. Mga two days daw pwede nang lumabas. Yung iba nga daw yata ay outpatient pang peg. Pero after ng ilang oras ang procedure ay nakauwi na rin. So huwag na tayo magpakahirap na mag-isip ng Tagalog sa procedure, sabihin na lang natin yung ating operasyon. So yung pong ating operasyon ay naka-schedule ng uh, twenty-nine ng uh, April. So maaaring palabas na itong vlog na ito ay papunta na tayo ng ospital or maaaring tapos na ang ating procedure. Medyo may kaba kasi lahat naman tayo ay may kaunting kaba kahit pasabihin na kung maging confident ka lang, magtiwala ka lang sa doktor, magtiwala ka sa ating Panginoon, syempre andun yun. Pero yung sa ating pagiging tao ay hindi nawawala yung konting pag-aalala na ano kaya, sana ano, sana walang pain, sana walang ano. Pero marami naman masasabi na wala na. Wala silang naramdaman, pag dipang ganyan, wala na. Yung iba naman yata, wala na mga dipa-dipa, basta simple lang. And, uh, kagaya nga nasabi ng kaibigan ko si Prima na wala naman daw siyang ganun-ganun pa. Samantala yung dalawang kapatid ko, pareho silang pinadipa and then nawala na sila ng malay. Nagising na lang sila na tapos na. So siguro iba-iba, baka depende sa presyo. <laughs> Baka pag one hundred pataas nga ay may dipa-dipa at pag singkwentahin lang, pababa ay wala na. <laughs> Ay nako. Tayo nag-aaliw-aliw lang. And uh, yun, nagbibigay ito ng kakaibang excitement at kakaibang, ano, kakaibang feeling, alam mo yun. Dahil first time nating mag-undergo ng surgery. Ngayon, bakit tayo humingi ng quotation? Kasi, meron pong, uh, dito tayo.
Ayan, para mahangin-hangin. Meron pong maraming tumutulong sa atin. At meron po akong isang uh, masugid na tumutulong na meron siyang paglalapitan. So, kailangan natin ng, yun ang hiningi, ang hiningi sa akin, na yung aking personal info, sa ospital, pangalan ko, ilang taon, anong birthday, anong procedure, anong findings, kung bakit ako magpapa-procedure. So, yun. And sana ay matuloy. Sana ay matuloy. So, saka ako nakikwento sa inyo at baka mabulilyaso pa. Basta, yun. Paghahandaan natin ang ating procedure. Hindi ko lang kung may mga ibang tutulong pa kasi sa sa two hundred thousand procedure lang. Tinanong ko sila eh. Ano to ba? Nung sinabi nila ng procedure lang. So, I, I mean, procedure lang talaga po yan. Yung ano lang, yung pag-alis lang ng gallstone. Wala pang hospital, wala pa yung medicine, wala pa yung doktor. Doon ako medyo kinakabahan na wala pa yung doctor's fee or professional fee. So, kailangan pa rin talaga nating mag, ano, maghanda. Ay sabi nga talaga natin mga kaibigan at ayon na rin sa aking personal na pagbumuni-muni, ay bayain na. Ang mahalaga ay makaraos dito. Kasi ito talaga yung isang humahadlang para tayo makakain ng ayos. Kasi parang nagka-trauma po tayo. Parang may, pag may konti lang na taba na pumasok sa ating katawan, feeling ko agad, parang naku, naku, parang ano, parang masama yung timpla ko, parang ganun. Phobia. Huh? Parang tayo nagka-phobia. So, yun. Sana ay matuloy ang mga pagtulong sa atin. At nagpapasalamat ako ngayon pa lang uh, sa tumutulong sa atin, sa mga tumutulong sa atin, diba? At pag napagsama-sama ay konting-konti na lang at baka makasapat na. So ito ang pinaglalaanan natin quotation, medyo maganda-ganda to. Kaya sana matuloy, Diyos ko Lord, sana po'y maayos. Sa ating pong pagkain talagang control na control, kita nyo naman. And sa isang araw, ipagkasama-samahin natin yung mga eksena na hindi ko na naipalabas dahil sa bilis ng mga pangyayari, sa bilis ng araw, mga ganun. Tamang-tama naman at ang kalimitan sa kanila ay tungkol sa ating pagtitimpi ng pagkain. So mapapag-usapan natin kung ano talaga yung bawal, kung ano talaga yung takot na takot akong kainin, kung ano talaga tayo, kung ano talaga yung mga pagkain na tiis natin hindi kainin sa loob ng halos tatlong buwan o dalawang buwan. Mga pagkain feel natin na okay pero hindi pala, mga ganun. So ano yung mga kasalukuyan natin? Uh, diet. Diet.
Tayo po ay dito na magpapa-opera sa amin sa probinsya kasi mahirap pag malayo. Ano man ang mangyari, mabuti lang malapit dito sa pamilya. Number two, malaki-laki rin yung magagastos po pag sa Manila kami nagstay, kasama ng biyahe. Sa biyahe na lang ang kadalang sasakyan ay mga twenty mil na. So ina-approximate ko mga trenta y singko ang gastusan kapag lumuwas ako na syempre kailangan naman may kasama, bukod pa mga pagkain at so sabi ni Doc nga pala, yung aking mga bato ay maliliit. Marami din daw, pero hindi matukoy kung ilan. I mean, hindi na, wala na rin time, nagmamadalian kami kasi kung bakit pagka naman yung doktor na aming naka, uh, nakahandang mag-surgery sa akin ay nagsisimula ang kanyang clinic ng alas kwatro, alas kwatro y medya na ng hapon. Kasi parang may, parang tinatapos mo na isang doktor na nag-occupy ng isang clinic na yon. Sa, sila ay nasa loob ng isang ospital. So parang ganun ang kanilang, ano, ang kanilang peg. Kaya mga alas sais na kami. Mga alas sais na kami na pa-schedule. Hindi ko na ito rin na-videohan yung pagsundo ko sa aking kapatid nung dumating sa pier. Kaya kulang tayo ng clips sa ating latest vlog. Yung mga nakaranas ng laparoscopy, please comment down below kung ano yung experience nyo simula nung pumunta kayo sa ospital hanggang sa kayo ay maopera. Gumanon din ba kayo? <laughs> Or wala lang, relax lang? Kayo ba ay ilang araw sa ospital? Wala bang naramdamang pain? Wala bang naging komplikasyon? Sino sa inyo ang mga maayos na lumabas na agad after three hours? <laughs> May mga ganun ba? So, comment lang po kayo sa baba at uh, babasahin natin lahat yan. Hindi ko man kayo ma-reply isa-isa, babasahin po natin lahat yan. Basta fight lang tayo. Kaya natin yan kung kakayanin. <laughs> Fight!